For today's video nga ay napadayo pa tayo sa may Binangonan, Rizal para matikman ang mala dinosaur na chicken nila na sa halagang 80 pesos nga ay unli rice ka na. At ang kinagandahan pa nga dito ay pwede kang mamili kung inasal or butter chicken. O di ba? Napaka-solid nun. At meron nga din pala sila ditong dinakdakan at sisig na sa halagang 80 pesos, naka-unli rice na rin yan. At syempre, hindi rin magpapahuli yung kanilang liempo na sa halagang 80 pesos, naka-unli rice na rin. At kung gusto mo ang dalawang liempo, 150 pesos nga lang.
Ito nga yung kinagandahan dyan guys, oh. Habang kumakain kayo, pwede kayo manood ng Netflix. Sheesh. Diba? Pwede kayo manood dito, kaso walang Viva Max, ha. Hey, what's up guys? Nandito pala tayo sa may Ads Garage. Dito nga lang yan sa may Bahabang Parang, Binangonan, Rizal. Ito nga guys, titikman natin yung kanilang nagsasarapang inasal chicken. Tapos yung butter chicken nila, tignan nyo naman guys, napakalaki. Tapos unli rice na yan sa halagang 80 pesos. 80 pesos lang guys ha. Tignan nyo, ang lalaki na niyan. Tapos eto nga yung kanilang naglalakihang siomai, 8 pesos lang isa yan guys. Hindi yan unli rice ha. Eto na nga guys, at una nating titikman yung kanilang butter chicken. Tignan nyo naman guys. Ang laki! Halagang 80 pesos lang yan ha, tapos unli rice na. O di ba? Sulit na sulit to guys. Grabe oh. Karamihan kasi nakakainan ko nito is plain lang. Pero ito, buttered chicken. Tikman natin guys. Grabe. Kahit ano guys, ito mo, juicy pa rin. Tapos crispy pa rin yung balat niya. Tikman natin may rice. Kamay na natin guys. Grabe guys, ang sarap. Panalong panalo to guys, talagang 80 pesos, di ba? Sulit na sulit to. Kahit kung ako nga tatanungin, kasya to sa pang dalawang tao eh. Hatiin mo lang sa gitna, di ba? Sulit na sulit na. Tapos eto nga, meron din sila ditong fruity. Ito nga in order natin, yung green apple. Pumuputok pare. Tikman natin. Grabe nga guys. Ito nga ang fruity nila is 39 pesos lang yan. Tapos tatlong piraso, 99 pesos. Di ba? Sulit na rin. Ito naman guys, yung barbecue nila. Tikman natin. Grabe. Ang lambot na laman. Yung pagkakamarinate, sakto lang. Tapos sabayan mo ng suka. Ay, grabe. Panalo. Biruin mo guys, 80 pesos mo, may apat ka ng barbecue. Tapos unli rice. Sulit. Ito nga guys, yung kanilang dinakdakan. Kanina pa ako natatakam dito eh. Ayun guys, oh. May sili, siling green, tas maraming sibuyas. Pero mas marami naman yung laman niya. Ayan oh. Di ba? Ito nga guys is 80 pesos, unli rice na rin. Kaya sulit na sulit na rin to guys. Tikman natin.
Ay.
Mabisa, mabisa.
Para sa akin, may konting spicy pero sakto naman. Hindi naman siya yung ganun kaanghang. May ano rin, sweetness. Tas crunchy, pare. Ayun. Pwedeng pampulutan, pwede rin pang ulam. RH na lang kulang. <laughs>